Real talk lang tayo. Walang nanonood sa'yo? Walang nagko-comment at nagla-like sa mga post mo? Okay lang yan. Laban lang. Kasi hindi naman talaga madali ang kumita sa Facebook. Post lang ng post hanggang may signal pa. Kasi di naman talaga lahat ng mga friend mo at mga kamag-anak mo ay manonood at susuporta sa iyo. Kahit nga ang mga followers mo ay di naman lahat nanonood sa mga post mo. Laban lang tayo at pag-igihan pa natin ang pag-upload ng mga videos para pag dumating ang araw na mapapansin ni Meta at magkakaroon din tayo ng kita, lalong-lalo na sa mga videos na magba-viral at magkaroon ng mga million views, ay tiyak na may makikita tayong malalaki. Sa time na yan, may malaki ka ng kita sa pag-Facebook. Diyan nalalapit at magtatanong ang mga friend mo at mga kaibigan mo na kung magkano na ba ang kinikita mo sa pag-Facebook. At yung iba ay tiyak na maghihingi ng pangkain o balato.
कुरो खास त्यो हो क्या। प्रश्न सोध्नु न। सक्या। क्वेसन गर्नु क्या।